Ayan yung pasyente ko nakasaklay.
Ano yan?
Na ano, nadulas sa school.
Nadulas sa school? Pina-x-ray nyo?
Oo.
Patingin nga. Dito ka upo.
Upo ka doon din.
Kailan ka nadulas?
Tuesday po wala.
7 ata yung paa niya. Etong Tuesday? O last week?
One week na, more than.
Parang 7 yan ah.
7 yung paa. Oh? Parang naka-7 yung paa. Lumubog, oh. Lumubog, oh.
Ayun.
Lumubog ng baga, no?
Para sumiksik.
Sumiksik yung, ayan, tingnan mo. Tabingi yung ano, sumiti pa.
7.
Nag-compress siya.
Sumiti. Kita mo yung ano rito. Pag natatapat kasi sa ganitong, ayan, kita mo layo niya, no? Ano ba maganda?
Ayun yun.
Yan, oh, layo niya, no? Sumiti. Ayan, kita rito yun.
Kaya nga, nakaganon pa oh.
Naka-siyete. Ah, ganun, no? Hindi, sa bigat niya siguro.
Oo nga. Eh, ayaw magbawas ng timbang. Ano, at saka ano yan, ano, master, bata pa yan since elementary, lagi yan, ano, bumabagsak.
Masakit din yung ano mo rito.
High school.
Dito mo. Dito, masakit din yung dito mo.
Hindi naman po. Dito lang po siya.
Dito. Ito.
Oh, dyan. High school, ganun din. Nakailang bagsak yan, natapilok na rin yan dati.
Okay.
Tsaka dati, master, hindi yan siya makakontrol ng ihi. Kasi nga lagi nga na
Sino naglagay nitong bandage?
sa ospital, sa clinic nila.
Full po.
Yung tawag to, hagdan, ganyan.
Hindi.
Hindi po.
May, anong ginagawa niya?
May opo.
May activity kayo? Oo, naka-city pa ro.
7.
Dito ka. City. Oh, naka-city. Ayos mo lang. Diretso mo lang. Dito ang kuha. Ayan o. Mild na ano. Hindi shading todo. Hindi siya shading todo. Pero ito lumusot to. Ito.
Dislocate.
Nag-compress siya diyan.
Malakas yung pagkatapilok niya. Ito, magang-maga oh. Kailan to?
Tuesday last week.
Tuesday last week. Ano ngayon?
Oh, one week na.
Thursday na ngayon, di ba?
Thursday, 8 days na.
Dapat kahit pa paano, lumuha na yan. Ano na yan, ah?
Nag-ano na yun. Hindi, mas maga pa raw yan dati.
Ito plastic balon, no? Ay, sarap nito.
Ah, aruroy ka dyan, day.
Aroroy, Masbate. Hmm?
Nagpasa.
Oh.
Hanggang dito may pasa siya, oh.
Lumiit, no? Lumiit yung mga daliri. <laughs> Sa laki ng paa.
Ayan.
Oo nga, no? Tignan yung mga daliri niyan, lalaki.
Oo.
Pagdating dito, umurong. <laughs>
Oh, kita mo diyan. Nag-compress talaga yung ano mo.
Mga daliri na apekto, no? Umurong yung daliri, oh.
Oo.
Sa laki ng maga. Pero ito, mga trim, pwede natin ito i-adjust. Pwede natin i-adjust. Wala naman siyang fracture. Ang problema nito, dislocate. Dislocate dito. Kung mapapansin nyo rito, pag dito, ay ka rito, ito, kumuha pa. Video, dito. Oh, tingnan nyo rito. Dito, dito. Yan, oh. Pansin nyo yung ano. Yan, dyan mo makikita parang 7 siya. Dyan. Kasi ito, laki ng bukol dito. Talagang lumusot siya dito paloob. Siyempre, yung tapilok pa ganun. Ngayon, hindi nakabalik. Ang tabingi yan, oh.
Tabingi talaga. Kitang-kita.
Nakaganon siya, eh, oh.
Ayun, dito nga lang.
Pumasok talaga.
Kitang-kita na kagano, no.
Pero ito, itong mga ganito, huwag kayong matakot sa ganito. Normal lang, namamaga, medyo masakit yan. Pero pagka ito bumalik sa mga mas mabilis na yun. Kasi pag pinabayaan to, pag maglakad to, makagalingan na yung paga. Ganun to maglakad.
Oo.
Ngayon, hindi niya nitatapak. Pero pag gumaling yan, ganun yan, oh. Dahil nga pasyete, no?
Hindi na ano.
Yung mga ganito talaga, kailangan ma-align to. Kailangan lang malakas ng loob mo. Oh.
Oh, kaya tiis.
Paano mo muna, Roy? Massage ko muna. Pag ganito, siyempre babae, tapos namamaga yung ano, kailangan palambingin nyo muna to. Masakit to, sisigaw to. Kaya kailangan, ano?
Wala rin nalaglag din sa libo niya.
Ha?
Yung unang pasyente.
Wala, wala naman.
Wala naman. Pag dito malaglag yan.
Kita kaagad yan.
Kitang-kita puti yung sahig, eh.
Nakapulot pala. Okay na.
Okay na. Dito kasi wala rito eh. Eh, madam ang pagbibintang ako rito.
Ay?
Oh, sino umupo dyan?
Ang bait ko, ah.
Ang taas. Pati dito pala, oh.
Pinagbintangan niya.
Oo, meron.
Oh, tapilok. Huwag mo nang pakahatakin, palambutin nyo muna yung mga magang-magang ano. Kasi baka ma-rupture. Yun naman ang iingatan nyo rito. Pagka sobrang magang-maga, kahit papaano lambingin nyo muna. Haplusin nyo muna ng pagmamahal. Yan. Dislocate to.
Bakla.
Huwag mo ano kayo, makatusok ka dyan.
Oo nga eh.
Okay.
Biglaan ng ano yan.
Sinaunang panahon pa yan.
Tinalo mo si Rizal eh. Yan yung simulat pagkabata. Hairstyle. Isa lang.
Relax lang ha. Yun, tumunog. Yan, sige, hayaan mo lang munang gumano niyan.
Wala pa.
Ganun ang mararamdaman mo niyan.
Wala pa.
Naramdaman mo diyan?
Parang ano yan, parang bumbilyang puputok. Sige. Yan na.
Sikip yung damit mo. Sikip daw damit mo.
Stretchable yan, boy. Stretchable yan.
Mga palaging sinabing balik sa'yo, no? Para mabigay mo sa kanila, no? Sakto-sakto lang sa'yo, pre.
Nilalas ko pa rin masikip eh.
Pahingin ano, Roy. Pahingin.
Kaya eh.
Ano yan, oh.
Kaya ma?
Bandage. Ayan. Wala na, okay na yan.
Ito, meron silang bandage eh.
Wag.
Kahapon, halos parang gustong tumalon.
Masakit? Hindi naman.
Medyo okay na.
Okay na?
May kirot lang po.
Mas okay na siya ngayon.
Singaw na kagad yun basta
Pumutok na yung ano.
paglagutok nun sa loob.
Compress na lang eh. Tapos liniment.
Aplusin mo na lang ng pau. Buti pa. Aplusin mo ng pau.
You care man.
Yan mo lang, dyan mo lang. Oh. Testingin mo yun yung ano, kahit yung ganito. Kung may tatapak ka.
I ano mo diya.
Yan, lapat mo.
Dapat mo sa lapag.
Yan.
Hindi na kaya?
Hindi.
Ito.
Praktisin mo. Sige, mag ano ka, mag-walk ka.
Ganunin mo nga.
Sige.
Ganunin mo. Yeah.
Ganun na ganun mo nito.
Yan. Angat. Angat. Baba. Angat. Baba. Okay. Lakad.
Lakad,
Ayan. Okay. Okay. Okay na yan. Dito ka, upo ka dito. Anong pakiramdam mo? Ano mas masarap? Yung ngayon o yung kanina?
Yung ngayon.
Ngayon? Sumingaw siya, no?
Opo.
Mga mas madali na yung ano yan, mas madali na yung recovery niyan.
Yung hilo, oo.
Kasi, kita mo, 9 na araw na dapat yan. Dapat yan, medyo ano na yan, hupa na yan. Kung regular lang ng tapilok, kaso sa kanya talagang pumasok.
Ano talaga, sumiksik yung ano.
Pumasok. Pero mga yan, mga ano lang yan, mga isang linggo lang yan.
Paano?
Kaya niya nang ano yan, unti-unti yung tapak. Okay?
Papapraktisin mo yun ng pag ganon-ganon.
Tanggalin mo lang yan pag matutulog ka, ha? Pag matutulog ka, yan, tanggalin mo lang. Tapos pag umaga, balik mo lang. Huwag mo nang yeluhan, kaya pala eh. Balik nyo pa yung yelo na may pilay na ano. Yung lampas na yung ano.
Sabi ko nga sa kanya, sa bago lang.
Ang pagyiyelo, sa unang pagkakataon lang. Para ma-preserve yung mga ano ron. Mga parts ng atin. Pero pagka lumampas na kinabukasan, huwag na. Masakit na yan. Okay? Sige, yun lang.